Ngayon po ay April 3. Okay? 2025. So, ayan. Maraming salamat po sa mga lahat na sumubaybay sa aking channel. Thank you so much, mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw po sa inyong lahat. Hello! So, siyempre, tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating paghahanga sa dalawa. AlDub, AlDub pa rin. So, ito na nga, may bago nga, aalis din daw si Maine sa Eat Bulaga. Yan ang ano ah, mayroong nag-ano sa akin sa ano, sa Twitter. Sa X, 'di ba? X na ngayon. Alam nyo, bakit kaya hindi nila i-message yung Eat Bulaga? 'Di ba? Mga palangga, alis si Menggay. Bakit tayo mga AlDub Nation ang tatanungin? Magantay lang tayo kung ano na mismo si Maine ang magsasabi. Oh. Tapos, para sa akin, ano, parang hindi eh, parang hindi talaga siya aalis eh. Talagang diyan siya eh. Di ba dinala nga siya? Yung mga senior na mga host, tinanggal. O, tapos, ilan na lang silang naiwan. Si Ryan na lang, di ba, Agoncillo, tapos siya, sino ba ang, oh, si ano, si Allan K. Oh, yung original. Tapos, syempre, hindi mawala yung tatlo. Basta, ang ano ko, siya lang ang, yung bago talaga na host na naiiwan. Pero parang naririnig ko, nababasa ko, si Miles Ocampo naka ano, nakatanggap ng awards. Hindi, parang nabasa ko. So, ayan. Bakit kaya tayo ang anuhin nila, tatanungin? Tanungin na lang nila ang Eat Bulaga mismo. Imi-message nila yung ano, yung show, di ba? Mayroon naman silang mga channel. Oh, mayroon naman silang YouTube channel o sa FB. Kung saang social media nila, imi-message. Hindi tayo na, ah, ayan na, na. Tapos, aano na naman. Alam nyo, manahimik naman ang AlDub Nation dyan. Siyempre, usap-usapan lang naman yan sa Twitter. Pero, sa akin kasi mini-message ako eh. Siguro hindi ko alam kung AlDub Nation ba siya or ano. Kasi, hindi ko naman siya na-follow. Hindi ko siya pina-follow sa Twitter. So, siya lang ang nag-request doon na babasahin ko. Pero, para nga, eh, sa inyo, i-comments nyo lang, no? Siyempre, magkukwentuhan tayo dito sa YouTube, dito sa aking channel. Sa akin eh, hindi siguro, kasi tumatanaw yan si Menggay ng Ano ng utang na loob. Tapos ayan, hindi kasi ito ang mga palangga, hindi kasi ano eh, mayroong ano message o ano daw yung na buntis daw. Ah, ayan na naman tayo sa buntis. Buntis daw kay Kong, eh hindi nga eh. Para sa atin, hindi talaga. Kamera. <laughs> Palabas lang yun. Oh, di ba? Sila eh, ay nako. Buntis daw kaya aalis. Huh? Hindi naman lumaki yung tiyan. Oh. Di ba kung balikan natin yung nangyari noon na nangyari ya ko yung kay ano, di ba? Na mayroong nangyari doon sa, balikan natin yung nakaraan, yung 2017. Okay? 2017. Eh yung ano na yon, 16, 17, eh talagang nangyari yun sa ano, doon pa sa Broadway, di ba? Na mayroon talaga yung peak na umalis tapos isinakay siya palabas dahil iba yung pakiramdam niya. Ho. Di ba? Yun talaga, eh kasi pumapasok siya. Eh ngayon ang chismis ay wala, aalis daw. Bigla na lang. Iba naman yung kwento noon na nag-ano siya noon. Halata yung noon. Tapos, pero itinago nga nila. Tapos ngayon, kung katotohanan man na, halimbawa lang ha, eh ito ha, eh, halimbawa lang, kung katotohanan niya yung ano na yan, kung talaga sila ni Kong, ito mga palangga, halimbawa lang, sila ni Kong, di ba? Walang ano kasi, eh, kinasal, siya kinasal. O, kung may buntis, ibon, o ganun, ano siya, di ba, eh, ano dapat, ilalabas, ipapakita talaga. Eh, hindi eh. Oh, hindi eh. Tapos ayan na naman na lumabas na ano, na aalis. Eh, ito naman gawa-gawa na naman. So, pero para sa akin, ano, wala. Okay lang sa akin, chill-chill lang tayo. Oh, di ba? Chill-chill lang tayo. Eh, bakit tayo? Ako natatawa nga lang eh, na ako ang mini-message. Pero isi-share ko yan sa inyo para handa rin tayo. Di ba? Handa rin tayo na, ito na naman, gumagawa na naman. Okay lang. Oh, di ba? Ako natatawa lang eh. Kasi kung ikumpara talaga sa noon, iba talaga yung pakiramdam noon. Iba talaga. Dahil pumapasok nga siya, tapos siyempre iba yung ano, nahihilo, ganun. Tapos kung, di ba, yung staff ng ano, hinipo pa yung tiyan niya, Tapos, ay naku, ang daming pangyayari na ganun. Eh ngayon, wala naman eh. Eh dapat hindi niya itatago kung katotohanan sila talaga. O kung halimbawa ano katotohanan, hindi ilalantad talaga yan. Eh wala namang nilalantad eh. Ay, naku, ayan na naman tayo. Hindi yan paniwalaan ng AlDub Nation. Para na naman sa AlDub Nation yan. Paano yan? Kwento na naman, no? Hindi, para sa akin, chill-chill lang. Ito, dahil nga ilang araw na lang or 1 month na lang, ano na ba ngayon, 3 tapos 12 yung ano, biro mo, isang buwan na lang, 3 tapos 12. Oh, ang halalan, Ang ano, 'di ba, ang bilis para na naman ano, hindi man ako District 1 kasi si Kong sa District 1, ewan ko lang ha, nasa kanila na kung papanalunin pa nila yon. Dahil siyempre, alam nyo, gising na rin naman ang mga tao ngayon. 'Di ba? Gising na ang mga tao. Malalaman naman yun eh. Malalaman naman yun. Nawa, sa akin lang, no, pag-pray ko lang na maganda yung halalan, walang mangyaring mga, alam nyo naman, eh, mga protesta at saka dayaan. Importante talaga, walang dayaan. Kasi masakit sa loob natin, di ba? Kung yung tao na yun binoto natin, tapos ang lumabas yung hindi binoto ang nanalo. Di ba ang sakit ng loob? Ang sakit ng loob. Dapat walang dayaan. Sa bagay nga, kahit naman sasabihin nila na kung mandaya, pero ang taong bayan na ang humusga. Iba talaga pag taong bayan na. Puro rally na ng rally, paano na ang taong bayan? So, ayan na nga mga palangga. Titingnan na lang natin kung manalo ba talaga siya. Kasi ang sabi nila manalo, tingnan na lang. Nawa, walang dayaan at hindi, alam nyo naman, nangyari dahil daming mga chismis na nanalo lang kesyo yan si Kong dahil ganito, ganito. Sana hindi na mangyari yung noon. Dapat magiging katotohanan na yung mga ano, walang dayaan, yun lang. So tingnan na lang natin kung mangumpanya pa ba ulit si Maine dahil yun naman ang ano, para daw manalo. Basta ang sa akin naman eh, noong nanalo, eh dapat manalo, very proud ka, asawa mo yun, kung kunyari lang, di ba? Kung syuta mo din, o kung hindi pa yun sila, eh dapat nandoon sa gilid lahat ng mga katotohanan na ilalantad talaga sa kamera. Dapat nandoon sa gilid. Eh hindi. Pagkatapos na, andoon na, may mga edited na na nakatabi.
Eh, hindi. Dapat katotohanan ilalantad talaga sa personal na personal. Hindi yung magpo-post ka na lang ng magpost-post. Sila-sila lang din nagsasabi na aalis, sila lang din ang nagsasabi. Ay, nako. Basta tayo chill-chill lang. 'Di ba? Chill-chill lang tayo, relax lang, nakakatawa. Basta yaan ay sa camera lang, pero off-cam, may totoong asawa na talagang napakabait at hindi niya pinagpapalit sa ibang lalaki. Yan lang, iisa lang ang asawa niya since 2016. Kaya thank you so much sa lahat ng nagsusubaybay. Kaya nakakatawa kung ano, kung siyempre kung papaanuhan pa rin natin yun na baka ipapatrending, wag na natin ipa-ano natin. Basta kung AlDub yun, ipapatrending talaga araw-araw. Kaya magko-comments lang kayo kung katotohanan bang aalis o kwento-kwento lang nila. Comments lang tayo. Kaya thank you so much, mga palangga. Bye!